A day in my life as a vlogger kuno, nakarating si Teryang sa Batangas, day. For today's video, manguha si Teryang ng selfish. Dahil nga may nakapagsabi sa akin na mangalkal lang daw dito sa may buhangin at makakuha ka na daw ng selfish. Aba, kanina pa kami nakakalkal dito sa buhangin. Ang sabi ni Ate, damo-damo daw ang selfish dito sa ilalim ng buhangin. Hanggang ngayon, wala pa kami nahukay. Ay, tinunto ito. Dahil wala nga ako nahukay na selfish, pinuntahan ko na lang yung mga kuya na naghihila ng lambat. Kunyari, tutulong ako para mabigyan bala ng isda. So ayun na nga, mga kateryang, sa una, kunyari, hawak-hawak lang ako ng tali. At dito na nga, ito na nga yung pagkakataon para matanong ko si kuya kung bakit wala kami nahukay ng mga selfish. Nung tinanong ko na nga si kuya kung bakit walang selfish yung dagat nila at ito ang sagot niya. Bakit dito daw ako sa dagat naghahanap ng selfish at walang mga selfish dito sa dagat, nasa syudad daw. At ito pa nga sabi ng isang kuya, baka nga daw hindi mo lang alam, nakakasalamuhan mo na. Hala, bigla tuloy ako napaisip kung sino-sino yung mga nakasalamuhan ko ng mga selfish bala. Habang nakikihila nga ako ng lambat, tinawag ko na rin ang aking friend para tulungan kami para madali ang paghila. Syempre, napakasipag itong aking friend kaya ang bilis ng rescue. Grabe, sobrang bigat ng lambat. Siguro pating ata makukuha nito. Sobrang excited nga kami na makita namin kung ano talaga ang laman ng lambat. Yung iniisip ko talaga habang naghihila, pating ang laman nito kasi napakabigat. Hala, nasaan na kaya ang mga isda? Bakit puro ito dikya? Now I know na talaga kung bakit napakamahal yung mga isda sa market. Napakahirap pala hulihin talaga ng mga isda. Nung tiningnan nga namin yung lagayan nila ng isda, meron din naman laman pero hindi nga lang karamihan. Dahil hindi nga nila ako binigyan ng isda, kaya naman lumipat ako ng ibang spot. Nag-enjoy nga ako dito, mga kateryang, kasi ang daming isda sa lambat. Nakisali na nga ako magtanggal ng mga isda sa lambat, kaso nga lang napuputol ang mga ulo. Isip-isip ko, bakit kasi ang laki-laki ng ulo? In fairness, masarap yung malaki ang ulo, masarap sipsipin. Oh, anong ulo na naman ang iniisip nyo? Oh, isda yung pinag-uusapan natin dito ha, isda. Ulitin ko, isda. Ayan, sinilip ko na ngayon lagayan nila ni kuya dito ng isda at nakikita ko naman talaga medyo marami silang kuha kaysa doon sa kabila. Ayan, nagsiglapitan na rin yung mga kasama ko at nanguha na rin sila ng isda sa lambat. Ayan, si Mami Aids, tuwan-tuwa, may nakuha daw siya. Ayan, ang dami na namin dito sa part na to. Pero tingnan nyo naman ako, talagang ayaw magpaawat. Akala mo naman bibigyan kahit ulo lang ng dilis. Ay nako, mas maigi pang uuwi na lang kami at nagugutom na. Nung pag-ahon nga namin sa dagat, ay tamang-tama, malapit na maluto yung ulam namin. Ito nga pala yung bulaklak ng kalabasa at ilalagay yan maya-maya. Ayan pa, plus okra, malapot-lapot. Ay, ang sarap talaga. Lalo pag naglaway-laway, ay grabe, ang sarap talaga. Oh, iba na naman iniisip nyo sa naglaway-laway na yan. Ayan, nilulunod na nga ni Mami Belay ang okra. Ayan, tawa ng tawa si Ate Merlin. Paano ba naman kasi sabi ni Mami Belay, pampatigas daw ay este pampatibay daw ng tuhod yung okra na yan. Habang inaantay nga namin na maluto yung ulam, nanguha muna kami dito ng mga pungkan. Nanguha nga muna kami dyan bago kami magpaalam sa may-ari. Siyempre, ginamitan na namin ng teknik yan. Mamaya pag nagpaalam kami tapos hindi papayag. Ngayon alam nyo na, mga kateryang ha, manguha muna kayo bago kayo magpaalam. Ayan, inakyat ko pa talaga para makadami. Ayan, bumaba na nga ako at maluluto na daw ang aming pagkain at kakain na daw kami. Ayan na, nilunod na yung dahon ng kalabasa. Isusunod na yan maya-maya ang bulaklak. Ganito nga pala yung teknik ni Mami Belay kung paano maghalukay ng dahon ng kalabasa para nga daw hindi siya magputol-putol. Ayan na nga, nilunod na yung bulaklak ng kalabasa at malapit-lapit na talaga. Talagang kainan na talaga tumaya-maya. Ayan, ganyan lang daw magluto ng bulaklak. Konting usog-usog lang, pantay-pantay, saka naman takluban or takipan. Ayan, kumulo na nga ulit at hinalukay na ni Mami Belay. Ay, sa wakas, ito na talaga yun. Magkakainan na talaga kami.